Pag-usapan natin yung Japan. Why Japan? I mean, nagta-travel ka doon mag-isa. Ano ba ang dahilan? How did it start? Tell me your story.
Feeling ko nag-start siya mula nung bata pa ako. Nadidinig ko sa radyo mga Japanese songs. Kasi nung 90s, patok na patok ang Japanese songs. And then, lumaki ako na nanonood ng anime. And then, nakahiligan ko din yung mga music nila dahil maganda. And nung nag-artista na ako, hindi ko naisip na, uy, kumikita na ako, pwede pala ako mag-travel sa ibang bansa. Ang nakapagpa-realize pa sa akin, yung isa kong friend, na ang sabi niya, "Thea, manood tayong concert nung gusto naming boy group sa Japan." And then doon ko lang na-realize na, oo nga, no? And then, nabudol na ako ng mga <laughs> ilang taon.
<laughs>
Lagi ako nanonood ng concert nila as much as I can.
Okay. So you started to travel to Japan. And what are you learning in these travels?
I learn more about myself. I learn more about kung ano yung mga gusto ko at ayaw ko. Kasi sa totoo lang po, ang hirap mag-travel ng may kasama. Kaya nung tinry ko po nung 2019 mag-travel mag-isa, mas na-enjoy ko siya kasi wala akong iniintindi na ibang tao. Which is a breather for me dahil isa po akong breadwinner and ang nangyayari sa Japan trips ko, nagiging breather siya for me. Na ito yung reward ko para sa sarili ko. Hindi ako maluho pero once a year, ibibigay ko to sa sarili ko.
Oo. Sabi mo, one of the things that yung take away mo sa mga travels mo is ang dami mong natututunan tungkol sa sarili mo.
Yes.
Katulad,
Katulad po ng kaya ko palang maging brave na iput yung sarili ko in very uncomfortable situations.
uncertain.
Yes, uncertain.
Di ba?
Pag nagta-travel ako, okay lang sa akin, naliligaw ako. And then, nung 2019 nga po, ang goal ko talaga nung solo travel ko is to meet people, make friends with other people. At nangyari po siya sa akin halos every day. So, meron po ako naging friend na sa Singapore, meron from Spain, as in, iba-iba. And then, meeting other people kasi with different views in life. Yun, doon ka nag-grow as a person.
Ang sarap, no?
Yes. Konti lang.
Kaya maraming salamat.
<laughs> Thank you po.
It's so much fun. I enjoyed doing this conversation.